Ng noodles. Sinong kumakain ng ganito guys? Tingnan natin kasi baka madaming ano guys. Ayan. Gulay tayo ng pako. Marami to sa amin guys. Para sa probinsya ka guys, hindi ka magugutom kasi maraming gulay dito guys. Yung nasa bundok guys, yung mga ano, yung mga ubod, like ubod, ganyan. Ganun guys. Kaya di ka talaga magugutom guys pag mag-ano ka lang, mag-check, mag-ano ka lang, maging masipag ka lang palagi. Hindi ka magugutom kasi maraming gulay sa amin guys. Ang ano dito guys, yung bigas. Ang nakakatakot dito pag maubusan ka ng bigas kasi mahal ang bigas dito guys. Doon kami bumibili sa lungsod, yun sa season, yun ang kasing lungsod namin. Kasi sa amin guys, ano to, barangay lang. Ang layo pa ng biyahein guys. Patungo doon, mga one hour pa. Tapos, ano pa yung ano guys, yung daanan. Lubak-lubak, maraming bato, nakakatakot nga. Pag kayo guys, pag nandito, nako ba, mas gustuhin yung hindi na, umal, hindi na pumunta doon sa lungsod kasi nga, ganun guys. Tapos, mahal pang pamasahe, ganun. Kaya, okay na rin guys, kahit walang, walang palaging walang masarap na ulam. At least yung mga gulay dito guys, fresh. Kasi wala namang spray dito. Ito guys, tumutubo to sa mga damo-damo lang. Marami doon sa doon lang sa mga gilid-gilid ng barrio, marami guys. Kaya, diba guys? Kaya ang ano namin dito guys, ano lang bigas guys. Kaya nga dupli, ano, doble kayod kasi mahal ito ang bigas sa amin guys. Napakamahal. Tapos ang mga ano dito guys, yung bumili ka ng tuyo, ang mahal, dalawang piraso guys, ten pesos. Diba? Eh pag marami kayo, hindi yan maano yun sa'yo, yung isang ano lang, isang balot. Kulang pa yan. Kaya, ito ang ginagawa ko guys minsan pag wala kaming ulam. Kumukuha ako doon ng ano, ng, kumuha ako ng pako. Kasi marap, masarap to guys, lagyan mo ng ano, ng noodles o kaya ano yung yung sardinas, masarap to. Eh kaso yung mga ano ko, hindi, yung isa kong anak ng babae, hindi siya kumakain ng sardinas kasi daw may ano, may tinik. Kaya hindi na, hindi ako na lang nilagyan ng ganun, noodles na lang. Kasi takot siya kumakain ng ano, kasi nga daw may tinik daw. Eh, wala naman.
Kayo guys, kumakain kayo ng ganito guys. May sa inyo ba ito? Yung ganito, may ganito ba sa inyo? May pako ba? Yung hindi na kayo, sa inyo guys, hindi na ba kayo bumibili ng gulay? Kasi mas maganda kasi guys yung sarili dito. Kasi hindi siya na ano guys, hindi siya na ini-sprayhan. Mas maganda yun sa katawan guys. Masarap nga to guys, yung ano lang, yung parang, pa yung parang salad lang. Sa kain na. Parang isalad mo lang siya guys, yung parang half cook lang na pagka ano, luto. Kaso hindi ko hindi ko hindi ako kumakain ng ganun guys. Kasi nga matigas. Sakit yung ngipin natin. Eh, alam mo na, ngipin natin ano na. Ang dami ng ano. Kaya ano na lang natin, lagyan na lang natin ng yung iba guys, kahapon ko pa ito kinukuha. Eh, kaso ano, may ulam kami kahapon. Ano, ano ko na lang ngayon. Nanguha na lang ako ulit para maanuhan siya. Ma, yung, anuhan siya, yung, ano, yung maanuhan siya ng bago. Alam mo na guys, naku. Ano na pala to guys, na ano na siya. Kasi guys, pag palagi tayong bumibili, eh wala. Wala tayong ano, wala tayong maiipon. Ang palagi tayong bumibili sa tindahan, ang mahal pa naman, dollar pa naman yung presyo. Pag palagi tayong bumibili guys, wala tayong maiipon. Pag palagi tayong gastos ng gastos, wala tayong maiipon guys. Kaya minsan din magtipid din tayo kasi mahirap pa naman guys kumi makit kumita ng pira. Eh yung one hundred nga guys, mahirap pa kitain. Eh gastos pa ng gastos. Hindi kailangan din natin magtipid guys. Hindi tayo, hindi tayo yung ano, hindi tayo yung gastos ng gastos. Pag may ano naman dyan sa paligid mo, eh, yun na lang ang ulamin mo. Huwag na lang yung, kasi guys, kami minsan lang kami guys makatikim ng ano, yung mga manok. Minsan lang guys, pag yung pumunta kami sa lungsod, eh ang mahal pa naman ng kilo ngayon ng manok. Kaya ito na lang pako, wala naman, hindi naman binibili to. Eh wala ka pang gastos, tipid pa, di ba? Budget pa. Hindi pa masakit sa bulsa. Di ba guys?
Nung maiko-comment nyo guys, comment kayo sa baba. Nak, ang ininit nak! Sige, isa anak! Comment kayo guys sa baba guys kung anong isa-suggest nyo, anong i-comment nyo sa mga sinasabi ko guys. Di ba tama guys? Hindi tayo, hindi tayo gastos ng gastos. Yung kumbaga yung magtitipid naman tayo minsan, kahit minsan lang kasi ang hirap pa naman hanapan ng pera, maghanap ngayon ng pera guys, napakahirap talaga kung alam nyo lang. Mas, mas lalo na yun guys, yung may estudyante ka, may college ka. Ang hirap guys. Nako. Hindi mo alam kung ano na naman ang ibibigay mo ng allowance sa sunod na linggo. Kasi yung estudyante ko guys, linggo-linggo ko binibigyan ng allowance. Yung college ko. Kaya nga pag kaya nga pag dating na ng sa, ng Sabado, nako. Sakit na yung ulo ko. Mas lalo na pag mas ano guys, mas mahirap yung magkasabay yung pangbayad ng kuryente. Kasi rin kuryente din namin guys, minsan malaki. Kasi minsan nagpaandar ako ng ref pag may ilalagay. Minsan naman guys, hindi. Pag wala namang ilalagay, hindi ako nagpaandar kasi nga ang laki ng binabayaran ko guys. Tapos, magkasabay yung pangbayad ng kuryente, tapos wala pang bigas, tapos yung estudyante mo pa na humingi ng allowance. Nako guys, hindi niyo lang alam kung anong ano, masakit sa ulo guys. Hindi mo alam kung saan ka kukuha ng ano. Kaya nga kaya nga kami guys, ano kami, nagtitipid kami guys. Nagtitipid talaga kami guys. Yung baga yung hindi lang hindi lang iniisip yung ngayon. Yun nga ini yun nga sabi nga ni sabi nga ng iba guys, kain daw ng kain eh pag ano daw ganyan ganyan, marami na sabi eh. Anong ano guys, ang iniisip nila kasi guys, ang ngayon lang, ngayon lang kasing iniisip nila, paano naman bukas, paano sa isang araw, sa isang linggo, sa isang taon. Ug yan lang iisipin mo na kain ka ng kain kasi nga mga ganun ganun. Hindi naman hindi naman pwede yung ganun guys. Na yung isipin mo ang ngayon lang, paano naman bukas? Diba guys? Anong mas, kuan nyo guys, masasabi nyo guys, diba? Paano naman bukas? Kasi ang, ini- ang pag-isip mo lang ngayon guys, ah, ganun, ganun, wala, hindi naman tam, hindi naman tayo yumayaman pag nag-iipon tayo. Yan. Yun kasi yung iba guys, yung sinasabi ng iba, hindi naman tayo yaman. Eh, hindi naman guys yung ka, nag-iipon ka, eh, gusto mo nang yumaman. Hindi naman guys, yung, yung iniisip natin na, kasi yung, ay, yung ano lang guys, yung kasi marami akong maririnig guys na yung mag, magtipid, ganun, ganun. Tapos sabi, sabi ng ano, may, hindi ko na lang babanggitin guys, sabi niya, Ipon na ng ipon, hindi naman daw yung mayaman. Eh, hindi naman guys, ibig sabihin nag-iipon ka, gusto mong yumaman. Yung ano lang naman guys, yung hindi kasi yung gasto, gastos ka, gas ng gastos, hindi mo na iniisip yung kapakanan ng mga anak mo. Paano pag mag-aral yung mga anak mo guys? Paano pag mag-aral yung mga anak natin tapos wala tayong naiipon, wala tayong naano sa anak natin? Eh paano na? Pag wala kayong mauutangan, ganun. Hindi lang yung iniisip natin guys, yung sarili natin, iisipin din natin yung mga anak natin ang kinabukasan nila. Na maanuhan sila din, pang, pangtustos nila sa pag-aral. Kasi ang kami guys, ang pangarap kasi ng kaming mag-asawa guys na kaya nga nag-ipon kami guys, nga yung kahit yung sweldo niya guys, kahit four hundred na yung sweldo niya. Talagang yung, yung, yung sweldo niya guys, four hundred lang yung sweldo niya. Tapos yung one hundred guys, ano lang, yung one hundred, yung, yung, yung one hundred, pang ano namin yan, pang ulam araw-araw. Tapos yung one hundred guys, yun yung, yun yung hinuhulugan namin kasi may ano kami guys, kumbaga yung, baga yung parang alkansya guys. Hinuhulugan namin yan araw-araw one hundred. Minsan hindi mahu-, mahulugan namin, mas lalo na yung wala kaming bigas kasi mahal nga ang bigas dito. Kasi ang iniisip kasi namin guys, paano pag mag-college yung dalawa kong mga anak? Kasi may college na akong isa guys. E kaya pa naman sa bulsa, kaya pa naman ng, ng sweldo ng asawa ko. E paano pag tatlo na sila? Saan ako kukuha ng pang ano? Saan ako kukuha ng panggastos? O, diba? Kaya yan ang iniisip namin guys. Ang iniisip kasi namin yung anak namin na kaya nga lagi kami sinasabihan guys na ano daw, kuripot. Yung nag-iipon daw, hindi naman yung mayaman. Hindi naman sa ganun nga mag-ipon ka kasi mayaman ka. Wag na, wag mo nang panang, pangarapin na yayaman pa ta. Kami guys, hindi namin pinapangarap na yayaman pa kami. Ang pinapanga-, ang pinapangarap ko guys, makakain lang ng tatlong beses isang araw. Asa kayong anak ko makakain ng, ng masarap minsan. Yun lang guys, tama na yun. Hindi na ako nangangarap na yayaman pa. Ano pa, ano pa yung ano, hindi na guys. Kasi hindi naman kasi, ano guys, hindi naman kami, hindi naman kasi ako yung kanang yung parang ano guys, yung parang ano pa pangalan noon? Yung kuan, yung anong, kahit anong kuan pinapangarap, hindi guys, wala, o, hindi ganun. Hindi ganun ang isipin lang natin guys, yung anak natin, yun lang. Na paano, paano, paano bukas, paano nga sa isang araw, sa isang linggo, sa isang taon, pag wala tayong Kasi baka nagtataka kayo guys, ganito lang palagi yung suot ko. Ayan, ganito. Kasi guys, mahilig ako sa pula. Ang dami ko pang bahay guys. Karamihan pula. Kaya ganito. Pero iba-iba naman style to guys. Iba-ibang style. Ganito lang magluto guys, simple lang. Masarap guys, simple lang. Hindi kasi ako mahilig sa mga ano. Paminsan lang guys. Ano ko. Ito na ako. Ano guys? Diba guys? Guys, ano pa ang basura guys? Sinsya na, sinsya. Nag-ano pa tayo guys ng basura. Nagluto kasi ako guys ng aga kasi magsisimba kami ngayon guys, simba namin guys. Kaya ano ba makakaulit? Makakauwi guys, gabi na. Hindi na ako makapagluto kasi gabi na. Kaya, nagluluto na ako ngayon. Para mamaya, pagdating namin galing ng simbahan, ano na, kakain na lang guys. Hindi na yung magluluto pa. Kasi yung labas namin sa simbahan guys, kasi ano kasi. Ito guys, ayan. Ayan guys, ito na. Ayan, ito na guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, ito na yung. Ayan. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Hanggang dito na lang yung video ko. So, hanggang dito na lang yung vlog ko.